Mga kaagoy, may good news nga ako. Dahil naka seven day mega saving sale, Mega Saver nga sa Urdaneta.
Dahil ang
Naka twenty to fifty discount nga sila on selected brand.
naka gran
Grabe, gusto ko talagang sumigaw.
at
Talagang mapapatalon talaga ako. Dahil ang mumura nga ng mga appliances nga nila dito, agoy.
dahil
Ito na nga yung pinaka-hinihintay natin. Naka seven day mega saving sale nga ang Mega Saver.
natin so
So ibig sabihin niya, napakamura nga ng mga appliances nga dito.
to
Talagang mapapasayaw talaga ako dito mga kagoy dahil up to twenty to fifty percent discount on selected brand.
Mega morning mga kamega! Unang araw na po ng ating first Mega Big Day Saving Sale. Meron po kaming mga appliances, gadgets at located po kami sa H M C Arcade Corner, Bypass Road ng Kayasan, Urdaneta City.
Kaya tara dito mga kaag, kung naghahanap ka nga ng murang appliances, ito na nga yung pagkakataon dahil nakasale nga ang Mega Saver.
Guy mo
Kaya tara na dito.
Tama nga ang narinig nyo, tara dito.
dahil
Dahil napakalaking discount na nga ito. Mapa-T V, refrigerator, electric pan at marami pang iba mga tol.
basta't
Appliances ang pinag-uusapan.
Number one ang Mega Saver.
Eto na nga yung chance nyo para mag-avail nga ng napakamurang appliances nga dito sa Mega Saver.
Alam at
Alam kong kailangan mo to at kailangan rin ng pamilya mo. At kung may mga negosyo nga kayo, saktong-sakto nga tong mga ref nga nila dito.
at
At bukod doon, andito ang brand na hinahanap mo.
at dahil
Dahil iba't ibang brand nga ang meron nga dito sa Mega Saver. At bukod doon, meron nga sila ditong different financing part tulad na nga lang ng Home Credit.
at ner
Ang dream appliance ninyo, si Home Credit ang bahala. Sa lahat ng gamit ng appliances is available po tayo for Home Credit. Magdala lamang po tayo ng one valid I D at one day process po tayo. Once na ma-approve po tayo today is pwede na po natin maiuwi ang ating dream appliances. Kaya si Home Credit na ang bahala sa inyo.
Sobrang sarap lang sa piling mga kagoy na may kasangga nga tayo sa buhay. At ito nga ang Mega Saver.
ay boom
Bumisita na nga kayo dito sa Mega Saver. At i-unbox mo na nga ang pinaka-paborito mo ang appliances.
at up
Approve talaga dito.
Basta't Mega Saver, number one!
Bukod sa appliances, may mga benta nga rin sila itong mga cellphone na pwede nyo ang i-avail.
phone kaya may kaya boom
Kaya tara G, may mga iba't ibang brand. Kaya mga kamega, bumisita na nga para sa inaasa mong appliances.
dahil
Dahil andito ang need ng pamilya mo. Agoy!